So yo, what's up mga brad? So ngayon, tatlong tindahan po ang pupuntahan natin para po mag-pick up sa ating mga order na mga speaker. So una po natin pupuntahan yung Turbulence. At pagkatapos, pupunta po tayo sa ano, Eclipse. At pagkatapos yung pangatlo, yun po ang sa ano, uh, Advanced Electronics. So bali tatlo po ang tindahan na pupuntahan natin ngayon. So lapit na po tayo sa Turbulence. So ayan, nandun na po tayo sa Turbulence para po mag-pick up sa ating in-order. So ayan, ayan na po ang ating order para sa order ni
This is M C V Cebu Box Maker. The best M C V Cebu Box Maker.
Mantika. Wala man. So ayan, bali apat po to na box. Ah, apat na driver unit at apat po na pang mid. Ayan. So shout out sa ating customer na taga Palumpon, Leyte. Idol. Shout out idol. Bye-bye. So ngayon tapos na po tayo sa Turbulence. Ah, isusunod po natin yung Advance. Advance Electronic. So may pipick upin pa po tayo doon sa kanilang tindahan. So pinalad po tayo, ang dami pong nag-order po sa atin ng mga speaker box. So ang dami pong isi-sit up po natin bukas o baka aabot pa po tayo ng linggo. Yan. Ito po ang na-pick up natin sa Advance Electronic, yung B C S four fifty. So ngayon, pupunta naman po tayo sa Cebu Audio. Nandito na po ako sa Cebu Audio. May pipick upin naman po tayo dito na dalawang speaker para po sa order sa ating customer na taga Apas Lahug ng Cebu City. So ngayon, hintay na lang po ako sa uh, nag-assist natin na tindera. So ayan, na salamat ha. Ito na po ang ating hinihintay. Ayan, P E one two fifty. Yan po ang para sa ating customer na taga Apas Lahug. Ayan na po ang kinabuhuan sa ating mga pinipick up ngayon. So ayan, ito ang driver unit. Ayan, tingnan ninyo ang model. Ayan. Yan, itong apat na to, itong apat na to ay driver unit po yun. Tsaka B C S four fifty, driver unit po yun. At yung anim, yan po ay pang uh, D twelve na mid-high. Again, shout out po sa ating customer na taga Palumpon, Leyte at sa taga Lahug Apas ng Cebu City. Ayan na po ang para sa inyong speaker box na in-order dito sa amin.